Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of
Magandang buhay mga friends. Ayan, nanganak yung aming rabbit. So, sana mabuhay na yung mga rabbit niya. Ayan, yung mga anak niya. Oh. Uh, ilang beses kasi siyang, siyang hindi nabubuhayan ng anak. Ang ginawa ko ngayon, lagyan ko to ng screen niya, bagong screen, para hindi mahulog yung mga mga anak niya. So, tapos hiniwalay ko na rin yung male na rabbit. Ayan yung male na rabbit. Ayan. Ayan, ayan siya, yung male na rabbit. Guys, after one week, ito na ang aming baby rabbit. Uh, anim yung pina, ano, pinanganak niya. Uh, kaya lang, tatlo na lang namatay yung tatlo. Ayan siya. Ito yung mother niya. After two weeks guys, ito na yung aking mga rabbit, yung maliit. Ayan, two weeks old na sila yung rabbit. Lalaki na oh. Yun nga lang, anim sila. So, namatay yung tatlo. Yung isa, uh, bagong panganak pa lang namatay. And then yung dalawa magkasunod na after three days yata namatay. Ayan, ayan yung isang cute ng isa. Oh, guys. <laughs> Ayan. Yung cute-cute na nila. Doon, dumididi. Dididi ata yung isa. Ayan, oh. Ayan, ayan. Ang cute-cute nila. Ayan guys. Two weeks old na sila. Ayan, cute-cute naman nila. Ayan guys. Ang aking update. Ayan guys, pang three weeks na nila ngayon. Ang aking rabbit. Tatlo na lang silang natira. Ayan, ang lalaki na nila oh. Three weeks na sila mula nung pinanganak. Ayan oh. Yan yung isa, dito yung isa, natatakpan ng mother niya. Ayan. Ayan oh, laki na niya. Ayan. <laughs> Nakakatuwa naman sila. Ayan guys. Oh. Three weeks na sila ngayon. Tatlong linggo. Ayan, ang pagkain nila. Ayan. Ayan yung isa. Oh.
Ayan sila. Ayan mga friends, uh, one month na nila ngayon ng aking rabbit, ng tatlong baby rabbit, one month na sila. So ngayon, i ihiwalay ko na yung mother rabbit kasi nakaisang buwan na sila. Ayan na siya, oh, ang laki na niya ng rabbit. Ang baby rabbit. <laughs> Ang laki na ng baby rabbit. Ay, ay. <laughs> Ang laki na niya, oh. Hiwalay ko na yung mother rabbit. Ayan, ito na yung baby rabbit, yung mother rabbit. Lalay ko na siya doon. Ayan. Ayun na, yung male rabbit saka yung mother rabbit. Ayan. Ayan, nagsama na sila. Ayan. So, ito na yung tatlong baby rabbit. Ayan, ayan sila. Bali, isang buwan na sila.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and